Makalipas ang halos labing limang taon, unti-unti nang bumubuti ang kalagayan ni Ana. Maayos na rin siyang nakakausap at pangarap nitong makalabas na sa mental hospital.
Ano sabi sa'yo ng doktor?
Sabi po niya, pwede na daw po akong lumabas. Thank ko lang daw po yung ate ko.
Pero ang hiling ng dating O F W maaaring mapaon sa limot. Kulang kasi ang kanilang pera para matustusan ang habang buhay nitong gamutan.
Sa kapatid ko para matustusan po din siya ng
Ang tanging inaasahang kapatid na si Ruth may sarili na ring pamilya at hirap din sa buhay.
sa kapatid ko para matustusan po din siya ng
Tinatyaga na lang nitong manghingi ng pera sa mga ahensya ng gobyerno para sa mga gamot.
Wala nga ho akong trabaho dahil nga ho sa kanya nga ho, yung siya ang naalagaan ko. Ayun lang po, yung naitutulong lang po na sa amin kahit papano. Naitutulong po yung panggamutan ni Mal, kaso nga lang po hindi din nasasapat.
Nitong Miyerkules mula Hagonoy, Bulacan, sumama kami kay Ruth sa Bataan para dalawin ang kapatid. Dito, ibinigay niya ang gamot na nahingi para sa kapatid.
Ay, ito pong gamot na ito, galing po sa amin sa governor, na malaking tulong na po rin po sa amin po.
Good morning.
At tila sa pagkikita nilang ito, nabigyan ng katiting na pag-asa si Ana.
Anong pamapasay ng doktor, ito talagang kaya mo na pagka lumabas ka talaga.
Oo, sabi niya magaling ka na naman, di ba? Sabi sa akin ganyan. Sabi ko, Dok, pagdating po ba ng ate ko, pwede na ako umuwi? Oo, magaling ka na naman.
Pero sa huli, gaano man kabigat sa dibdib, walang magawa si Ruth kundi iwan muli ang kapatid.
Gusto ko din po ilabas, kaso lang po talagang wala pa po akong maitutulong po sa kanya. Pangalawa pa po yung pang-maintenance po niya na, gam- na gamot po niyang iniinom po. Kaya napakahirap din po sa akin na kung paano ko po siya matutulungan sa mga gamot po niyang iinumin po pang araw-araw.
Sa bawat pagsubok na dinadaanan ng ating mga kamag-anak na O F W, ang tangi nilang sandata ang ating pagmamahal at suporta.
Kaya mo ba akong patayin, baboy?
Sa mga tulad ni Lea at Ana, ang kanilang naging sakripisyo at pagtitiis sa ibang bansa para sa kanilang mahal sa buhay ay hindi kabaliwan, kundi isang kabayanihan.